Kitbog, KOJC, Sarangani Province. Grabe. Ito sir, pinasok rin to sir.
Ibang team ang nandito.
Ganito aganda dito oh. May mga bulaklak pa rin. Kitbog. Ayan. Ito yung simbahan nila dito mga kabisdak. Yung worship ano nila. Ito yan. Parang katedral dito sa Kitbog. Grabe, kita nyo. Ayan oh. Puro mga pine trees dito oh. Kagandang lugar. Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan.
Yeah.
Hello po.
Ah.
Sige daw, yan na daw. Ano lang.
Konti lang nga.
Ipakita lang yung gabrihan.
Ayan.
Mo na yung gabrihan sa pulis.
Mo nilang giabrihan niya kani.
Ano yan sir? Giablihan nila ya sir. Nganong giabli man niya na sir? Unsa may kuno ana naa diha sir?
Giabrihan nila ni sir kay ang ilahang hinala underground daw ni.
Unya unsa nakita nila na sir? Sige nga sir.
So pag ana nila sir, wala man sila nakita kay under repair pa man siya sir, so wala pa na kuan sir ba. Mao tong ilang giabrihan kani siya.
Tapos
Saka sila dire. Ana na.
sabi nila underground na, naibuho, butas.
Oh sir. Oh, kalanda butas.
Buti hindi sila tinalunan dyan ng daga. Ayan. Pinabuksan daw yan kasi akala nila butas.
Kala may underground daw kasi dito sir, sabi nila.
Sabi underground.
Eh yun, sabi nila may underground. Pwede bang buksan? Sabi, sige sir, buksan niyo po sir. Yun, binuksan nila. Ito, binanito nila sir.
Ilang pulis yung pumasok dito sir? SAP yun sir, SAP.
Mga, opo, SAP sir.
Ilan yung pumasok dito sa simbahan?
Mga ano sir, anim.
Mga anim.
Opo sir. May ano man sir, may video.
So po, puro armado.
Opo sir, full butter, naka full butter gear, gear po sila lahat sir.
Naka full battle gear sila.
Opo.
Tingnan niyo po mga kabisdak, ito ay ano to nila, church. Ay dapat nirerespeto nila. Dito sila nagsasamba.
Pili siya patasa.
Ayan po yung binuksan kasi akala nila may butas yan.
Para makita lang pangalan sa.
Yung pala, yung stage na sira. Oh, hindi pa naayos. Ganyan.
Ah, okay na yan.
Baba din na siya.
Makita lang ano, pangalan. Bubaba, no? <laughs>
Wala ba lagi na sa parking? Wala yan sabi tayo.
Wala yan. Kaya
Ah, okay na na siya, okay na.
pilo na lang naman yan.
Po yung
Di ba pangutanan ko nila ng kisame?
simbahan nila. Yung kisame, sir, dito.
Ikaw, saan lagi sa mga?
Actually sir, doon sa likod po, may butas kasi dyan sir para...
Ah, pwede punta natin, sir?
Oh, sige sir.
Di ba nagpalibot po sila diri?
Oo. Palibot.
Kasi umikot man sila dito sir.
Oo.
Sabi na, welcome kayo umikot dito sir. Ang ano, sir.
Tapos,
Tapos, yun, umikot sila, madami sila dito sir eh, actually.
eh, dito sa labas marami.
Oh, yung dito lang actually sir, yung mga ano dito, naka-assign na mag-search and ano dito sir.
Nagsi-search sila eh, wala naman silang search warrant na dala, sir.
Oh. Kaya nga po sir eh.
Pero nag-search sila.
Yun yung ano, hiningan ko po sila ng ano sir, ng
Papilis.
papeles sir, mga dokumento po sir na ano, warrant of arrest, yung pinakita sir, ano lang, picture.
Walang napakita. Anong napakita? Picture.
Picture tsaka ano.
Anong kisame?
Anong kisame?
Ayun po sir.
Ah, yung kisame dyan kasi may butas.
Opo, kasi diyan po dumadaan yung electrician namin sir pag ano, nag-ano ng mga ano, yan po yung butas na yan siya, yeah, sir.
Ah, teka lang.
Pinasok din nila yan?
Iyan yung kisame na sinasabi na
Kung may hagdan, naghanap po sila ng hagdanan sir eh. Oo.
pinasok nila yan. Baka nandyan si Pastor.
Gusto nilang pasukin sir, opo.
Ano sa tingin mo, sir? Eh, si Pastor aakyat kaya dyan?
<laughs> Hindi masilig sa masikip na lugar si Pastor sir.
<laughs> Mahirap, no?
Opo. <laughs> Opo sir, naghahanap sila ng hagdanan tapos yung susi dito sir, ano naman, naghahanap din sila ng susi dito.
Tapos naghanap sila ng hagdanan. Binigyan nyo ng hagdanan pa.
Hindi na nga po sir, sabi nila, huwag na lang sir. Kasi ano, huwag na lang daw, daw.
Ito siya.
Ito yung CR sir.
Itong CR binuksan.
Oh, pinabuksan din daw. May video din kami sir.
Kasi nakasusi yan, di ba?
Opo, nakasusi. Yung doon sa kabila po sir, sa CCR doon, hindi na nakapaghintay. Inano nila.
Sinira.
Sinira po, sinipa nila sir yung ano doon dito.
Ito lahat binuksan yan.
Opo, binuksan po to sir kasi may susi naman po tayo.
So saan banda yung ano, sir? Saan banda yung sinirang CR, sir?
Doon po banda sa ano sir, sa CR ni Pastor po.
Di ba natin, pwede ba natin puntahan, sir?
Pwede din po sir.
Tara, puntahan na lang. Dito, may mga SAF ba dito sa labas? Diyan.
Opo sir, ano po to, nakapalibot sila.
Nagpalibutan ng SAF.
Opo, nakapalibot po sila lahat sir.
Mga armado, naka full battle gear.
Mga full battle gear din sir.
Mga ilan SAF kaya yung nandito, sir, sa tansya mo?
Sobra 10 sir. Yung dito lang.
Sobra 10.
Opo.
Napaikot.
Opo sir.
Oh.
Galing sila sa ano sir eh, North Cotabato tsaka South.
Yung
Sobra 10 yung... Pero marami daw dito, sir, nakapalibot sa mga ano ninyo.
Opo sir, marami po sir. Doon, lahat po to sir.
Lahat, paikot.
Opo, lahat.
Perimeter dito, puno ng SAF.
Opo sir, lahat po ng ano, lahat po ng lugar dito na may ano diyan.
Entry, exit, lahat, marami.
Opo sir, at saka ano po sir, nakapalibot sila lahat. Yung iba doon dumaan, tapos yung iba doon.
Pero yung kasama mo sa pag-iikot, mga 10 lang.
Yung opo sir.
Pero,
Nakatambay dito yung iba, dito kami sir eh.
oo, dito.
Oh, dito kami sir, yung ano yan, yan, dito po kami lahat.
Ayan.
Dito.
Tapos daan.
Dito. Tapos dito.
Palibot na to lahat ng ano area nito, perimeter, puro na mga SAF nito, sir.
Opo sir, napalibot. Opo sir, napalibutan din. Doon din, meron din dyan sa baba ng ano na yan, kubo na yan sir. Oo.
Mayroon SAF.
Opo sir.
Pag itansya mo lahat-lahat, abot kaya ng 200 sila dito?
Sobra po sir.
Sobra. Baka abot pa ng libo, sir.
Oo, meron pang sobra po sir kasi ano eh, dito pa lang marami na sila dito sir eh. Mga ilang patrol yun, mga 30 na patrol.
30 na patrol, puro naka full battle gear.
Opo sir. Full battle gear sila lahat po sila sir.
Sige sir, puntahan nga natin sir yung ano sir, yung winasak na CR sir.
Sige po sir.
Ayan. Isipin nyo mga kabisdak ha, mga 30 patrol, mga abot yata mga 1,000. Umano yung SAF na nakapalibot. Pero nung yung pumasok dito na nagsisearch kahit walang search warrant, mga nasampu kasama-kasama mo sir.
Opo sir. Dito pa lang sir, yung sa simbahan pa lang po yun.
Hindi, sa simbahan pa lang 10 na.
Opo. Iba pa yung dito sir kasi may ano sila sir eh, may picture sila na ano sir, yung head nila kasi po ano may pinakita na ano.
Oo.
Sabi niya, nasaan ba to? Yung ano na to, sabi ko ay may mapa sila sir.
Oo. Parang may mapa sila.
Opo, actually yan yung prayer house, ito. Ito yung prayer house, ito prayer room.
Ito yung prayer house.
Oh, yun yung nakalagay.
Ito, dito mayroon din nakatambay dan.
Opo sir, meron din.
Puno rin. So, dito puno rin.
Opo, puno dito sir, dito sila sir. Nakaupo, oh, nakaupo.
Parang digmaan yung pinunta nila, sir.
Kaya nga po sir.
Oo.
Puno po sir. Ano, bawat kubo na yun sir, meron talaga ano.
Ito kubo, puno sila. Maraming SAF.
Opo.
Ayan.
Kapatid natin mga
Hello po. Ay, ito meron din dito, sir.
Opo sir, yan yun po. Diyan sila naka doon sa taas.
Grabe. Meron din doon.
Opo sir, diyan actually sir, diyan yung patrol nila sir. Oh, diyan.
Nakatambay dyan. 30 patrol yan, sir, ha?
Opo sir, diyan, doon sa taas, dito sa may gilid sir. Puno po yan. Tapos dito sila, lahat nagkakaiba-iba sila sir. Dito yung iba.
Nakatambay, parang ginawa na nilang hideout ito sa sobrang dami nila.
Parang naging kampo na nga lang.
Kampo na nila.
Opo sir.
Oh.
Tapos nung pagbaba namin sir, mayroon ding ano, 6 by, may 6 by pa pala sila sir, pero nandun na sa unahan.
May 6 by pa, parang meron silang backup.
Opo sir, may backup sila sir.
Kung sakali papalag kayo dito, may backup pa sila.
Opo, parang ganun po talaga sir kasi pagbaba namin nagulat kami.
<laughs> Oh.
Ay, bakit may mga 6 by? Ang dami sir. Mga ano na po sir eh, apat. Apat na 6 by yung nababaan namin. Nakaano sila dyan sa may kalun Kalon Barak na tinatawag sir, meron din doon nakatambay. Tapos doon sa may baba, tapos pagbaba, kasi pababa po yun, di ba sir, nakita niyo po.
Oo.
Yun, doon po talaga sila sir, yung 6 by nila marami.
O ito dito sir, puno ng mga sasakyan yan.
Opo sir.
Kasi 30 yun, ang sinasabi mo 30, di puno yan. Hanggang saan yung sasakyan?
Dito.
Hanggang dyan.
Oh, mula dyan.
Mula dyan.
Mula dyan hanggang doon sa taas.
Sa taas.
Dito.
Tapos papunta dyan.
Opo.
Tapos sa baba meron pang 6 by na nakaabang.
Opo, sa baba po.
Oo.
Tapos yung ibang ano po sir, yung ibang kasama nila sir, dumaan doon sa ano, sa bukid na yan sir.
Oo.
Yung likod niyan, kamarin yung
<laughs> Naisip na, <laughs> naglalakad lang sila.
Opo sir, ganun ka, high ka ano yung ano.
Grabe, akala nila kung sino yung nilusob nila, akala nila armado.
Meron pa nga ano sir eh, hindi lang SAF yung nandito sir, pati ano din po, SWAT sir.
May SWAT pa.
SWAT din po.
SWAT, SAF, nandito.
Oh, nandito po sir.
CIDG, meron.
CIDG parang meron din pero hindi, pero ano talaga sir, yung mga nakaitim. Ano po yun, yun po yung na ano namin, identify namin na ano.
May mga ID ba sila? May mga name tag ba?
May mga name tag naman po sir. Tapos may ano naman sila, may camera sila sir.
Body cam.
Body cam. May body cam po sila sir. Ito sir, dito sila unang lumusob sir eh.
Lumusob dyan, una.
Opo. Dito talaga yung mga ano nila, patrol dito kaagad.
Dito puno.
Opo sir, puno talaga.
Parada ka dito.
Opo sir, as in puno talaga dito sir.
Tapos
dito po yung ano sir, yung ito po yung bahay ni Pastor dito sir. Pinasok din po nila yan sir.
Ito pinasok sa loob.
Opo sir.
Sarado yan pero pinasok nila.
Opo. Tapos ito po yung ano, ito po sir, oh, yung sinira nila na ano sir, Ayan po, sir.
na pinto.
Kasi binigyan lang kami ng ano sir eh, ng 5 minuto sir.
Oh.
Hindi na sila nakapaghintay.
5 minuto.
Opo sir, ganun sila. Ano po sir.
Sinisira yung...
Ayan. Ito po yung sinira.
Opo sir.
Tinadyakan nila to sir.
At ito nga po yung sira sila sa loob sir. Ganyan talaga sir eh.
Paano sir? Paano yung ano sir?
Yung ano po sir.
Paano?
Yung ano, pagsipag, ginanon po talaga sir.
Tinadyakan talaga ng todo.
Sir. Opo.
Pak, tapos sira.
Sira talaga. Ganun yung ano.
Sa loob may nabasag ba sir?
Wala naman. Eto lang po sir, yung ano niya sir, yung cover niya po.
Bakit sinira nila sir? Anong meron? Pumalag ba kayo? Hindi naman.
Hindi naman po kami pumalag sir. Yung ano lang namin sir, yung susi po kasi kinukuha pa. Tapos eh, mainit na po yung ano sir, mainit na po yung nag-search dito sir.
Kaya tinadyakan.
Kaya tinadyak, sabi niya, bibigyan namin kayo ng 5 minutes. Pag wala pa, anahin namin ito sirain.
Sirain.
Opo sir, kaya yun po yung ginawa niya, tinadyakan niya na lang.
Bakit sinira niya? Anong reason niya? Na baka may tao dyan?
Opo sir, kasi Possible daw po na ano, na may tao daw po diyan.
Possible.
May tao.
Sabi na, sinasabi niya, bahay, kaninong bahay daw to? Sabi namin, sir, CR po yan, sir. Wala naman
Ano to bahay? Tingnan niyo po mga kabistak. Bahay ba yan? <laughs> CR.
CR.
Ginawa ba? Ano mang klaseng tong mga SAF na ito? Ginawang bahay yung CR.
Tapos noon, pagkasipa, nung walang tao, sabay alis sila.
Opo, sir, dito na po, sir. Kasi doon, lumipat na naman kami doon sa kabila, sir. Kasi kiniter talaga namin sila, sir, ng maayos po.
Ikaw yung sumasama sa kanila.
Meron din po ako, isa din po ako sa mga ano, naglilibot. Para nagbibideo din po kasi ako, sir.
Pero sir, malinaw yung sinabi mo kanina, wala silang pinakitang dokumento, picture lang.
Picture lang po, sir.
Kaninong mga picture nandun?
Picture po ni yung ano po namin, sir, picture ni Pastor.
Pastor.
Tapos yung iba pa po nakasama.
Oo.
Mga pito po, yun.
Oo, kasi pag magganyan kasi dapat may search warrant sila, may dokumento.
Yun po yung nakita namin.
Pero walang pinakita sa inyo na dokumento.
Wala po, sir, eh. Yun lang po talaga picture, sir.
Katapos nito, lumusob na agad doon, pumunta na doon.
Opo, sir. Kasi
Yung iba galing pa dito. Yan.
Puno po sila, sir. Mula sila kasi may ano kasi sila, pangkat-pangkat po kasi sila, sir.
Oo.
Galing dito sa highway talaga, galing doon sa baba, meron dito, tapos meron din doon sa tinuro ko po sa inyo, sir, na bukid. Meron din doon sa baba sa may ano, sir, may kuhaan ng tubig.
Dito meron din.
Opo, sir, meron din dito. As in, ano
Akala mo yung parang gera na talaga no na makikita mo lang sa pelikula.
Opo, parang <laughs> ganun po yung na ano sa ano namin, sir, kasi pinalibutan po nila yung area dito, sir.
<laughs> Pero wala na bang iba silang winasak bukod diyan? Wala sila na ibang winasak.
Yun, oo.
Ito na yung pinaka winasak nila.
Opo, sir, yan po yung pinaka ano nila, sir.
Nung pagwasak nila, anong naramdaman mo doon? Di ka ba ano, parang natakot or nagalit ka ba doon?
Siyempre na ano po kasi, sir, eh, yung ano lang, parang sumama din yung loob kasi ano, sir, pinaghihintay lang po namin sila, sir, kasi kinuha lang po yung susi.
Susi.
Ganun, parang ano lang ang ano namin, sir, yung consideration lang po nila, sir, ba. Masyado po kasi silang ano, sir, eh, tawag dito.
Mainit.
Mainit, sir.
Mainit masyado.
Talagang, oo, maano talaga sila, sir.
Kala mo may hinahanap talaga na bandido, no?
Sabi namin, sir, pwede, bubuksan naman po talaga namin yan, sir. Kinukuha lang po yung susi. Pero yun, yung ano lang, sir, yun yung pinakaano sa kanila, sir, kasi di sila nakapaghintay, sir. Tapos sa amin, iniingatan namin na di maano yan, pero sa kanila, sir, ba, winasak talaga nila, sir.
Winasak.
Ano.
Tapos dito napuno pa.
Opo, sir, puno talaga to, sir. Parang ano talagang kala mo ano, yung nasa ano po, gera, sir.
Gera.
Gera.
Opo. Sa buong buhay namin, sir, gano'n.
First time mo lang nakasaksi ng ganun.
First time ko lang po na gano'n.
Akala mo sa pelikula lang.
Opo.
Ito, may mga SAF lahat yan, nakapalibot yan lahat.
Opo, sir, Puno po talaga to, sir. Yan dyan po, sir, puno po yan dyan.
Puno yan.
Oo, yung bahay ni Pastor.
Kakalat sila lahat.
Nakalat.
Yung iba, pagod na pagod. Kasi doon pa sila eh, oh. One day before pa.
Binigyan nyo daw ng kape, sir? Pinakape nyo?
Opo, sir.
Kape. Inofera namin ng kape.
Ang iba ayaw magkape.
Oo.
Kasi hindi pa nagkakape yung leader nila eh.
Oo.
Ganun talaga sila.
Pero binigyan ninyo yung kape.
Opo, lahat.
Pagkain.
Pagkain, inoferan din namin ng pagkain.
Isipin nyo yan ha, inoperan pa.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 6 hours sila nandito sa compound. Ang iba, nandun na, nagpahinga na.
Bakit ang tagal nila, sir? Umalis. Ano bang ginagawa nila sa loob?
Actually, ilang minuto lang sila nag-search-search daw eh.
Oo.
Nag-search-search sila.
Nag-search-search. Walang dokumento yun, sir, ha? Walang search warrant, ha?
Wala. Kasi ako nandun na sa harap, yung may boom tayo doon, di ba?
Mm. Mm.
So ako, alam ko naman yung anong procedure.
Mm.
So pagkita ko sa kanila, hinahanapan ko talaga agad sila ng dokumento.
Mm.
Sir, saan po yung ano? Pero ang sabi nila, huwag kayong makialam, madadamay kayo.
Mm.
Yan talaga exact word.
Pwede palang ganun.
Oh. So, kami, alam namin na ano, hindi na kami, sumunod na lang kami sa kanila, pero alam namin na mali yung ginawa nila talaga.
Mm.
So, meron kaming harang doon, kasi hinarangan namin ng mga ano, sila na nagtanggal.
Mm.
Pagtanggal nila, dire-diretso.
Mm.
Lahat ng sasakyan dire-diretso. So, kami naman, meron kaming mga teams na magkukuha kasi yun ang ano namin, kasi baka magtanim.
Mm. Yun. Sinamahan ninyo sila bawat ano, bawat pinuntahan nilang lugar.
May team sila bawat lugar.
Mm.
May team 1, team 2 kung saan. So, meron din kami.
Nakakalat.
Oo.
So ibig sabihin sabay-sabay nilusob, parang digmaan yung datingan.
Sabay-sabay, sabay-sabay nilusob at saka nagkabanggaan pa sila.
Kambagaan pa
Oh, bakit kayo nandito? Di ba doon kayo sa kabila?
Mm.
Hindi na nila alam kung saan sila pupunta. Kasi hindi nila mahanap yung kanilang subject.
Mm.
Kasi wala naman talaga dito.
Mm. Wala naman talaga. Oo. So dito sir, asan yung pinaka-entrance dito, tol?
Doon sa baba, sir.
Diyan po, galing sa baba po, sir.
Oo.
Galing po sa baba.
<clears throat>
Galing po sa baba, sir. Diyan po talaga yung pinaka-entrance.
So pag entrance nila, sunod-sunod yan. Tak, pak, pak,
Ah, tuloy-tuloy.
Opo, tuloy-tuloy.
tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, 20.
Oo. So kayo, kinabahan na kayo nun.
Opo, sir. Siyempre, madaling araw po, sir.
Oo, madaling araw, magpe-prayer kami nun, ha.
Oo.
Prayer po, sir.
Na pray, ayun, pray, morning prayer ninyo.
Morning prayer, alas 3:30 po kasi, alas 3 pa lang, nanggigising na kami.
Mm. Mm. Mm.
So, mga 3:30, narinig namin na merong parating na mga sasakyan, ang dami.
Mm. Mm.
So yun, hindi na kami nakapag-prayer.
Mm.
Kaya, na-disturb talaga kami nung that time. Pero meron lang talagang mga information na pumupunta dito, ang mga ilang mga pulis, dalawa, pito, pupunta dun sa kabilang ano, nagtatanong-tanong.
Mm.
So, syempre kami, alert din kami.
Mm.
Kasi syempre, kailangan natin proteksyonan din tong
Pero nagulat kayo sa sobrang dami naman.
sobrang dami naman, sir. Akala na, wala man si Bin Laden dito.
<laughs> Mga 1,000 meron.
Walang terorista dito. So walang terorista. Tapos may nag-ano pa, kasi ito siya, nakapunta dun sa Kalumbarak, nandun din nakapark ang 6 by nila.
Ilang 6 by ba yung nakapark?
Ilang 6 by? Apat.
Apat po, sir.
Apat?
Apat na 6
Opo, sir.
Puno yun?
by, syempre.
Di mga 1,000 talaga yun kasi may 30 mga patrol pa.
Meron pa. Opo, sir.
Tapos nung umalis na sila lahat, may naiwan pa kasi hindi magkasya sa kanilang sasakyan. Kasi yung naiwan, sila yung naglakad doon.
Naglalakad. Saan sila naglakad, sir, banda?
Doon.
Isipin mo yan, ang layo na nilaglakad nila.
Sa Bukid
Doon pa.
Yun yung bundok pa nun.
Almost ilang oras din sila naglakad.
Ilang oras nilalakad yan, sir?
Mga 12 hours sila naglakad.
Diyos ko. Kala mo naman terorista yung nilusob nila dito.
Tapos wala silang, isa sa mga tanong nila dito is, meron ba kayong kuweba? Yung mga tinayo nyo bang mga ano dito, may kuweba?
Kuweba?
Sabi ko, wala pong kuweba dito, sir. Septic tank meron.
Meron. Gusto nila papasukin yung septic tank.
Oo. Septic tank meron.
So no, yun na yung pinaka dito na umakyat na sila, sir.
Oh, dito sila pumasok.
Oh, dire-diretso.
Dire-diretso yan. Pak, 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 pak. Tapos,
Sunod-sunod, yung iba parada dito, ganun.
Opo, sir.
may K9 unit pa.
May kinain pa.
Sabi namin, anong meron? Bakit ganun na lang talaga ka-aggressive yung government natin? Yung, pero mo SAF, SAF, diba?
Sub. Full battle gear yun, sir.
Full, ano, full battle.
Pag sinabi mong SAF, ang kalaban mo yan, terorista.
Oh, may mga drone ba na nakikita kayo dito?
Meron po, sir.
Gabi-gabi, apat ang drone.
Dito.
Yes.
Helicopter dito na meron din.
Meron din. Gabi-gabi yan. Kaya, ang ginagawa na lang namin, pag meron kami nakikitang drone, kumakaway kami sa drone.
Kasi sa Glory Mountain, sir, tinutulak yung mga ang tao, kita nyo, di ba?
Yes, tinutulak yung ano, kita naman namin talaga yun.
Kita, tinutulak, grabing harassment doon eh. Dito walang ganun insidente.
Wala namang ano dito, kaya lang yung sa komunidad.
Oo, doon sa mga IPs.
Dun sa community, yun ang naging talagang ano namin kasi siyempre, inaalagaan din ni Pastor yung mga IP community dito, mga Blaan. Kasi malapit sa puso ni Pastor yung mga Blaan. Kasi 1974, Pastor is with the Blaans dito sa Kitbog. So talagang hindi malilimutan ni Pastor yung kanyang... Kaya sinabi ni Pastor, babalik at babalik siya dito. Kaya ito na, bumalik na siya dito. Yung liwanag bumalik ulit dito. Kasi nung umalis si Pastor, ang ayon dun sa mga Blaan, nung umalis si Pastor dito, nagsimula yung kaguluhan dito sa Kitbog. Even the former mayor, sinabi niya talaga na dito namin hinahabol. Wala pa tong daan yung mga kriminal papunta dito. Kaya labis ang pasasalamat niya kay Pastor dahil sa pag-develop niya dito sa lugar na ito. Wala nang bandido. Peaceful na.
Di ba kayo, sir, natatakot na babalik na naman ganung karaming ano, SAF?
Hindi na. Hindi na kami natatakot.
Wala naman kaming tinatago, sir.
Wala naman kaming tinatago dito eh.
Mm.
Kasi
Welcome sila, welcome.
Welcome po sila, sir.
welcome. Sabi nga namin, sir, mag-text kayo kasi para makapaghanda kami ng merienda nyo talaga.
Mm. Mm. Mm.
Huwag yung padalos-dalos, alas 4 ng madaling araw. Oh.
Tapos wala pang dokumento.
Walang dokumento.
Picture lang.
First pa doon pa lang, hinahanapan ko na ng dokumento.
Walang maibigay.
Pero ang sabi, huwag kang humarang, madadamay ka.
Madadamay ka. Kasi may subject kami dito, sir.
Mm.
Ano yung sabi nila, sir?
Yun lang, yun talaga yung ano nila. Pero nung mga ilang ano na, kumalma naman sila.
Mm.
Tapos, kanya-kanya na silang upo.
Doon tayo, sir. Akyat tayo doon, sir.
Kanya-kanya na silang upo.
Dito po, sir. Oh, puno po sila dito, sir.
Dito puno rin yan.
Dito sila nakahiga, sir.
Ayan, dito.
May picture saka may video kami, sir, na dito sila lahat.
Mm.
Nandito yung sa
Lahat.
Ito yung
yung K9 unit.
Oo.
Diyan, nakatambay diyan.
Matindi, matindi dito kasi may K9 unit pa.
oh.
Ano kayang purpose sa K9 unit nila?
Ano pa, may sniper pa nga sila, sir, eh.
May sniper pa.
May sniper din sila, sir. Tapos yung naka X yung
Mm.
Oh,
Ang mga bala.
naka X yung bala, sir.
bala nila.
Parang nakikita mo rin sa pelikula, ganun.
Opo, sir, yung machine gun talaga, sir, ba?
Ah, grabe. Machine gun pa.
Opo, sir. Siyempre, yung sa utak, sino kaya kalaban nito?
<laughs>
Siyempre, may ano kat na hindi.
Pero yung ibang kasama ng K9 unit, hindi naman naka-combat shoes.
Oo. Oo.
Naka-rubber shoes lang.
Rubber shoes lang.
Oo. Kaya nung tinanong namin, sabi niya, sir, wag niyo na po kaming kunan ng ano, picture kasi ginising lang naman kami dito eh, kanina eh.
Oo. Oo.
So, ang ginising, ano yun? Parang ano lang, tara, biyahe tayo.
Ginising lang sila.
Ginising lang daw sila.
Sa ano sa tingin mo, sir? Mga SAF ba yung iba? <laughs> Kasi naka-rubber shoes lang eh.
Siyempre,
Rubber shoes. Tapos sabi na, ginising lang naman kami dito. Ano yun? Parang, o tara, biyahe tayo.
Mm.
Hindi nila alam kung saan sila pupunta.
Pupunta. Ano sa tingin mo, mga pulis yung iba doon?
Pulis yun, sir. Pero hindi nila alam yung operasyon.
Pero hindi nila alam saan sila pupunta.
Hindi nila alam.
Kasi naka-rubber shoes yung iba.
Oo, naka-rubber shoes eh.
Parang dinampot, ay gising ka dito, alis tayo, parang ganun.
Oo, tara, punta tayo, inuman tayo, ganun.
Parang ganun. <laughs> Oh.
Parang ganun lang eh.
parang nagpipiknik sila dito.
Dito,
<laughs> Dito nagpipiknik.
Nakahiga sila dito, sir. Opo,
nakahiga.
Mm.
yung galing doon sa naglakad mula sa bukid, doon, palibot doon, hanggang doon may baba.
Mm. Oh.
Dito sila, sir. Ito, yung lugar na to. Puno to ng sasakyan, sir. Mula dyan hanggang doon.
Mm.
Puno talaga sila ng sasakyan dito.
Mm.
Tapos dito sila nakahiga lahat.
Grabe oh. Ganda rin kasi ng ano eh.
Nakahiga at pagod na pagod.
Oh.
Ganda rin kasi higaan yan, sir eh.
Sa ilalim ng pahiti sa lahat ng mga bench natin dito, nakahiga rin sila dyan, nakapagpahinga rin sila dyan.
Mm. Oh.
Tapos, yung iba, nagluluto-luto na sila kasi syempre, nagugutom na.
Mm.
Ilang oras ba naman yung biyahe nila? And then, all of a sudden, wala naman silang nakuha.
Mm.
Wala naman silang nakita.
Wala ni isa. Mismo.
Tapos sabi din nung naglakad doon sa bukid, sir, sabi nila, may maganda naman palang daan dito na pinano si Pastor, bakit pa tayo pinahirapan doon sa bukid?
<laughs>
Sabi nila, <laughs> sir. Sabi ko, kaya nga po, sir, welcome naman kayo dito, sir, oh.
Gumapang talaga sila.
Dito pa sila nagagapang, sir. May kalsada naman dito.
Kaya nga po, sir, eh.
Gumapang sila dyan, sir.
Mm. <laughs> Ano, di ba ninyo natanong ano ba yung pagkasabi ng leader sa inyo?
Gapang na gapang sila dyan.
Ano bang operasyon dito? Akala siguro na terorista.
Sabi lang po, sir, nung yung commander po doon na ano, ng commander ng operation nila doon sa kanina sa KLC po, sa simbahan, sir.
Mm.
Sabi nila na ano, galing sa national, sir, may utos na hanapin ano daw po tong lugar na to. Oo, isi-search daw po.
Isi-search. Oo.
Eh, yung pagkakaintindi ko po sa warrant of arrest, wala naman po yung search, sir.
Wala, kasi pag warrant, mag-serve ka lang ng warrant. Hindi ka pwedeng umikot, hindi ka pwedeng magsi-search.
Opo. Kaya nga po, sir, eh. Kaya nagulat, laking gulat lang po talaga namin, sir. Tsaka abala na lang din po sa amin talaga nung pagpunta nila dito, nag-search sila ganon, imbis na warrant of arrest lang naman pala yung ano nila, yung pinunta nila dito. Eh nagulat kami sa mga pangyari, sir, kasi nag-search na po sila, ginalugad lahat. Pumasok pa nga po, sir, sa mga quarters namin eh.
Lahat pinasok.
Opo.
Pwede ba natin puntahan yung mga quarters na sinasabi mo, sir? Pinasok nila, binubuksan isa-isa.
Oo, pinicturan pa nila.
Opo, sir.
Pero walang search warrant, ha?
Opo, sir.
Wala. Tapos, isa-isa rin kaming gustong hanapan ng ID.
Oh, bakit kayo hinahanapan ng ID? Kasi baka ikaw yung ano, yung hinahanap nila, parang ganun.
Oo. So, ibig sabihin, hindi sila sure. Walang kasiguruhan.
Wala kasi siguro, nanguhula lang sila.
Oo.
Hindi nila sure sa kanila mismo, sir, na nandito yung subject nila, sir.
Sa Bisaya pa, tira pasagad.
Oo.
Oo, pasagad lang.
Oh, pasagad lang, tira. Basta lang nai-report sa ilang head.
Yan po, sir, sinearch nila yan eh.
Yan, pinasok yan lahat.
Opo.
Oo, yan.
Pinasok nila. Saka yung kwarto, ito po yung kwarto, sir.
Yan, yung pinasok din nila lahat yan.
Opo, yan.
Anong ginagawa? Yung mga may binubuksan sila dyan? Anong binubuksan dyan? Mga
Binuksan nila yung pinto, sir, pumasok sa loob, opo.
pinto.
Pinicturan po. Yung ganun.
Pinicturan lang.
Tapos doon din sa taas, ganun din po, sir.
Ayan.
Same. Lahat. Binuksan yung mga pinto, lahat ng
Yan lahat.